Kung may limang minuto ang taong ito kasama ka, hindi siya magpapaligoy-ligoy pa. Sasabihin niya kaagad, hindi mo alam kung ano ang idinulot mo. Hindi ito isang detalye lamang. Hindi ito basta isang kwento lamang. Ito ay isang pagkaputol. Ang paraan ng iyong pagdating sinira ang mga katiyakan. Binago ang mga katotohanan. Pinagdudahan niya maging ang mga bagay na akala niya ay tiyak na. At hindi ito naglaho sa paglipas ng panahon. Nararamdaman pa rin ng taong ito. Hindi pa rin siya makawala sa mga pag-isip na lagi na lamang bumabalik sa parehong punto, ikaw. Binago mo ang kanyang pangloob na direksyon. Napansin ng taong ito ang lahat sa ibang paraan. Kung ano ang kahalagahan ng presensya. Kung ano ang kahalagahan ng kawalan. Kung ano ang pangungulilang hindi maipaliwanag. At kahit na sinubukan niyang magpatuloy, hindi maalis. Sapagkat hindi ito dapat maalis. Nananatili ka. Kahit na walang nakakaalam, kahit na ang lahat ay magpatuloy na parang walang nangyari, dala pa rin ng taong ito ang alaala mo sa kanyang kalooban. Hindi ka niya nais na bumalik kung paanong dati. Ngunit hindi rin niya kayang ganap na pakawalan ka. Dumadaan ang araw ng taong ito sa pagsubok na makalimot ng may dignidad, sa pagsubok na alalahanin ng hindi nasasaktan. Ngunit may mga gabi na bumabalik ang iyong pangalan, at naninikip ang dibdib sa parehong paraan. May mga lugar na masakit. May mga musika na pumipigil. May mga amoy na malinaw na nagbubunyag ng lahat ng nananatiling pighati sa katahimikan. Hindi alam ng taong ito kung paano mo hinarap ang lahat. Ngunit nararamdaman. Kahit papaano, sa kaloob-looban mo, hindi mo rin ganap na naisara ang pahina. Alam mo kung ano kayo. Kahit na hindi magsalita. Kahit na magpanggap na nakalimutan na. Kung iniri limang minuto yan taong igi ay ay ngayon. Walang patlang. Walang maskara. Walang anumang depensa. Kung may pagkakataon ang taong ito na humarap sa iyo ngayon, nang walang bigat ng pride, nang walang proteksyon ng katahimikan, nang walang hadlang ng oras o distansya, hindi siya magtatago. Sasabihin niya ang hindi na ipahayag. Ang hindi nasabi. Ang patuloy na nasusunog hanggang ngayon. Kailangan mong malaman, ang naranasan niyo ay hindi naglaho. Kahit sa paglipas ng panahon, kahit sa mga desisyon, kahit sa pilit na paglimot. Sinubukan ng taong ito. Tinangkang kumbinsihin ang sarili na tapos na. Tinangkang isalaysay sa ibang kwento. Tinangkang magmukhang maayos. Ngunit ang katotohanan ay hindi lumisan. Ito'y nagtago lamang sa mga puwang na hindi inaabot ng tingin. Iniwan mo ng bakas. Hindi bilang isang tao na madaling malimutan, pero bilang isang tao na naging bahagi ng estruktura. Isang tao na bumago ng mga panloob na landas, na muling inayos ang pananaw tungkol sa kung ano ang tunay na pagiging malapit. Ang taong iyon ay nararamdaman pa rin. Lagi. Palagi.
Hindi sa nakatira sa nakaraan. Kundi may dalang bagay na hindi nadala ng panahon. At hindi kailanman madadala. Dahil ang ilang karanasan ay hindi sakto sa kronolohiya. Naging bahagi sila ng kung sino tayo. Naalala ng taong iyon. At hindi ito basta alaala lamang. Ito'y buhay na alaala. Presensya na nagpapakita ng walang babala. Minsan sa madaling araw. Minsan sa gitna ng araw, sa isang nag-isang pangungusap, sa isang amoy, sa isang katahimikan. Ang taong ito'y nag-isip tungkol sa'yo. Minsan may galit. Laging may pangungulila. May mga tanong na hindi nasagot. Ikaw ay naging panimula. Ngunit ikaw din ay naging punto ng pagbagsak. Binuksan mo ang mga pintuan. Ngunit isinara mo rin ang iba na hindi na kailanman muling bumukas sa parehong paraan. Hindi na nagmahal ang taong iyon ng parehong kawalang malay. Hindi na muling nagtiwala ng buong puso. Hindi na muling sumuong ng hindi sumusukat. Naging sukatan ka. Ang dati at ang ngayon. At kahit na ang taong iyon ay tumahimik, kahit na siya ay nagkunwaring nakalimot, kahit na paulit-ulit niyang sinasabi na mas mabuti nga ito, nanatili pa rin ang katotohanan doon. Tumatakbo sa loob. Pinaalala palagi na ang kung ano kayo ay hindi bagay na maipapaliwanag. Ito'y bagay na nararamdaman. Nararamdaman mo ba? May mga gabi na ang taong iyon ay nananaginip pa rin tungkol sa'yo. At nagigising na walang laman ang dibdib. Hindi ng pagmamahal. Ngunit ng mga salitang hindi nasabi. May mga araw na nararamdaman ng katawan ang iyong pagkawala bago pa man makarating ang kaisipan. May mga sandali na bumabalik ang lahat. At kapag bumalik, hindi ito magaan. Bumabalik ito ng may puwersa. May malinaw na mga imahe. May kompletong sensasyon. May mga titig mo na nagsasabi ng hindi kayang sabihin ng bibig. Nais ka na sanang sulatan ng taong iyon. Nais ka na sanang tawagan. Hinawakan na ang cellphone ng ilang oras. Mas sumuko na. Laging sumusuko. Dahil iniisip niya na hindi mo nararamdaman ang pareho. Na naka-move on ka na. Na nabuo mo na ang buhay mo. At sa loob-loob may sumisigaw, paano kung hindi? Paano kung dala-dala mo pa rin? Paano kung may nararamdaman ka ring hindi masabi? Ang taong ito ay paulit-ulit na inaalaala ang mga usapang hindi kailanman nangyari. Iniisip pa rin kung paano kung iba ang nangyari. Minsan, pinipikit lang ang mga mata upang muling marinig ang iyong boses. Ayaw niyang balikan ang nakaraan. Pero gusto niyang malaman mo na hindi iyon kaunti lamang. Na hindi iyon basta-basta lang. Na hindi iyon isang yugto lang. Totoo iyon. Kapansin-pansin iyon. Malalim iyon. Napakalakas pa rin ang dating sa loob. At ikaw? Napansin mo na ba ang lahat ng ito ngayon? Dahil ang taong ito'y nararamdaman na hindi mo rin nakalimutan.
Na, kahit tahimik ka, napapansin mo rin ang parehong tanda. Kapag naririnig mo ang kantang iyon. Kapag dumadaan ka sa lugar na iyon. Kapag may nababanggit na isang bagay na kayo lang ang nakakaintindi. Parang kilala ng katawan. Kahit pilit itanggi ng isip. Ayaw ng taong ito ng sapilitang pagtatagpo. Ayaw niyang pilitin ang kahit ano. Ayaw niyang isabuhay muli ang isang bagay na nabahiran na. Gusto lang niya ng katotohanan. At ang katotohanan ay, nananatili ka pa rin kung saan dito sa loob. Nananatili ka pa rin sa mga pinakamalalalim na pag-isip. Bumabalik pa rin ang mga alaalang hindi kumukupas. Mahalaga ka pa rin. Kahit hindi na muli magkita-kita. Kahit hindi na muli mag-usap. Kahit magpatuloy ang buhay sa magkaibang landas. Hindi ka nakalimutan ng taong ito. At hinding-hindi makakalimutan. Isa kang hindi malilimutang alaala. Isinulat mo ang isang marka. Ikaw ang lahat ng iyon na minsan lamang mararanasan at hindi na muli sa parehong paraan. Kung nahawakan ka nito, magkomento, kailangan kong marinig ito. At kung maaari mo ngayon sagutin ang taong ito, ano ang lakas ng loob mong sasabihin? Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo sa mga komento. May naalala ka bang bumalik habang nagbabasa? Ibahagi. Dahil ang maramdaman ay hindi kahinaan. Ang kahinaan ay magpanggap na hindi nararamdaman. Hindi nagkukunwari ang taong ito. Tahimik lang siya. Pero kung may limang minutong kasama ka, hindi na siya mananahimik. Sasabihin niya ang lahat. Na mukha. Sa bukas na dibdib. Nang hindi humihingi ng kahit ano. Nang hindi umaasa ng kapalit. Paakyat lang para malaman mo, ikaw ang naging tanging nagawa ng walang iba. At ikaw pa rin. Kailangan mong malaman, ang taong ito ay hindi nagtayo ng pader dahil sa kapalaluan. Ito'y pananggalang. Ito'y tinangkang pamamaraan ng pag-survive. At baka hindi mo napansin, ngunit ang kawalan ng sagot ay kasing sakit ng pamamaalam na sinabi ng malamig. Ito'y katahimikang nakasakit. Ito'y ang kawalan ng tsi paano kung inananatiling mabigat sa pagitan ng mga araw. Ang taong ito ay hindi natigil sa oras, ngunit hindi rin lubusang nakawala rito. Nagpatuloy sa buhay. Ginawa ang kailangang gawin. Nagtrabaho. Ngumiti. Sinabi na okay lang siya. Ngunit hindi siya buo. Dahil ikaw ay bahagi ng buo. At nang wala ang bahaging iyon, lahat ay naging tambak-tambak. Ang taong ito ay nagbago. Ngunit maraming bagay ang nagbago dahil sa iyo. Nagbago ang paraan ng pagmamahal. Nagbago ang paraan ng pagprotekta sa sarili. Nagbago ang mga tinatanggap. Nagbago pati ang inaasahan sa mga tao. Ang taong ito ay naging mas mapanuri.
Napansin ang mga bagay na dating hindi napapansin. Sinimulang pagdudahan ang masyadong madaling, magaan at mabilis. Nagturo ka ng hindi sinasadya. At nag-iwan ng bakas ng hindi humihingi. Ilan ay magaganda. Ilan ay hindi ganong kaganda. Ngunit lahat ay totoo. At kahit isipin mo na naging kasaysayan na hindi. Naging patunay. Ang taong ito ay naghahambing. Kahit sinusubukang huwag gawin yon. Ikinukumpara ang lahat. Ikinukumpara ang lahat ng tao. At walang sinuman ang nakakaabot sa parehong lugar. Hindi ito idealisasyon. Ito'y pagkilala. Ito'y pagtatatag. Ang naging ikaw, walang iba pang naging katulad mo. Ang pinapagana mo, walang iba pang nakapagana. At kapag sinubukang ipaliwanag ng taong ito, hindi magawa. Dahil hindi ito bagay na sinasabi. Ito'y bagay na nararamdaman. May mga taong dumadaan sa buhay natin at nagiging alaala. Ngunit may mga taong tumatawid at nananatiling nag-vibrate sa loob. Kahit walang presensya. Kahit walang sagot. Nag-vibrate ka pa rin ba doon? Nararamdaman mo rin ba ito? Minsan ang taong ito'y nagigising sa gulat, iniisip na narinig kang tawagin siya. At hindi alam kung panaginip, alaala, o ang puso na sinusubukang likhain muli ang nawala. Hindi ito kabaliwan. Ito ay pangungulila na parang echo. Ito ang hindi pa namamatay. Ito ang hindi kailanman nailibing. Ang taong ito ay nagtatanong pa rin kung iniisip mo siya. Hindi araw-araw. Pero minsan, sa mga sandaling walang nakakakita. Sa mga katahimikan na sumisigaw. Iniisip mo kaya siya? Bumabasa ka kaya sa lumang mga mensahe? Napapansin mo kaya na, kahit malayo, ang koneksyon ay nandyan pa rin? Dahil nararamdaman ng taong ito. At nararamdaman ng malakas. Nararamdaman ng totoo. Nararamdaman ng may tindi na nakakatakot. Nakasabay nito, nagbibigay kalma. Nakakatakot kasi hindi alam kung ano ang gagawin dito. Nakakapagpakalma kasi naalala kung gaano ito katotoo. At kung naging totoo, edi sulit na. Ang taong ito ay hindi naghahanap ng anumang kapalit. Hindi pagmumuni-muni, hindi paliwanag, hindi kaagapay. Gusto lang ng sandali. Isang saglit. Isang tingin. Iyong limang minuto lang. Iyon lang. Para masabi na hindi ka isang pagkakamali. Para masabi na hindi ka isang labis. Hindi isang pagmamadali. Hindi isang kalituhan. Ikaw ay tamang punto. Siguro sa maling oras. Pero gayunpaman, tamang punto. At ito'y hindi mawawala. Hindi mababago. Hindi mapapalitan.
Nananatili ka pa rin sa maraming maliliit na bagay. Sa mga pinakapayak na detalye. Sa pinakamailang isip na mga pag-isip. Nariyan ka pa rin. Kapag ang taong ito ay tumitingin sa salamin. Kapag ipinikit ang mata bago matulog. Kapag naaalala ang lahat ng maaaring nangyari. Nariyan ka pa rin. At kahit na hindi na muling mag-usap ang isa't isa, dala-dala pa rin ito ng taong iyon. Lagi niyang dadalhin. Tahimik man o hindi. May sakit man o wala. Dahil kung ano ang totoo, hindi nawawala. Ang taong ito ay hindi natigil sa panahon. Pero may panahon sa kanya na hindi kailanman lumipas. Nandyan lang, nakabitin, para bang hinihintay kang bumalik para tapusin ang hindi natapos. Hindi ito tungkol sa pagkakabit. Ito ay pagpansin. Napansin ng taong ito na ang ilang koneksyon ay hindi sumusunod sa lohika. Hindi sumusunod sa script. Wala itong simula, gitna, at wakas. Patuloy lang ito. Kahit na ang lahat ng iba pa ay natapos na. Naging ganoon ka. Isang walang katapusang pagpapatuloy. Isang libong beses nang nag-isip ang taong ito na kalimutan ka. Totoo. Isara ang pinto. Ibigay ang nakaraan sa nakaraan. Magpatuloy na malinis, malaya, nagkaayos. Pero, cómo se resuelve lo que nunca tuvo respuesta? Cómo se borra alguien que aparece en los detalles más invisibles? No hay forma. Porque olvidar no es una decisión. Es un proceso. Y ese proceso nunca llega a su fin. Esa persona intenta amar de nuevo. Intenta confiar. Intenta abrir el pecho de nuevas historias. Algunas llegaron cerca. Pero ninguna alcanza el mismo lugar. No es comparación. Es ausencia. Una ausencia específica. Con nombre. Con rostro. Con olor. Con todo aquello que solo tienes. Y entonces. Esa persona no te idealiza. Te recuerda. Y recordarte es un tipo extraño de presencia. Porque estás, incluso sin estar. No marcas, incluso sin tocar. Ni agitas, incluso sin decir nada. Puedes percibir eso. Tienes idea de lo que significa esto. Esa persona siente tu falta. Pero no como carencia. Como presencia sentida en la ausencia. Como cuerpo que guarda noción de tu abrazo. Como alma que reconoce la tuya, aun después de tanto tiempo. No aún eres parte. Y no importa lo que digan, lo que digas, o lo que la vida haya hecho después. Tú aún importas. Esa persona vuelve en los recuerdos, no porque no tiene más que vivir, sino porque lo que se vive contigo aún late. No fuiste verdad.
La las verdades no se borran. Las verdades se convierten en raíces. Esa persona a veces desea que te vuelvas. No para recomenzar. Solo para saber si aún sientes. Si aún guardas. Si aún percibes. Porque todo parece haberse roto en el silencio. Y el silencio duele más que cualquier final. No crees que es fue mayor. Esa persona finge que la. Pero en el fondo, muy en el fondo sabe que algo quedó torcido. Algo no se cerró. Algo no está abierto. Y sientes eso. Porque esa persona lo siente todo el tiempo. Le heridas que no aguanta. Que el pecho pesa. Que los recuerdos raspan. Que todo se desborda. Solo quisiera saber si tú también te desbordas a veces. Esa persona aún escucha tu risa. Aún ve tu manera de mirar. Naalala mo pa ba ang mga usapan, ang mga away, ang mga pagkakasunduan, ang mga pangako at lahat ng hindi nasabi? Ang hindi nasabi. Iyan ang pinaka nakakasakit. Dahil maraming bagay ang naranasan. Ngunit halos wala namang pinangalanan. At ngayon ang taong iyon ay may dalang mga salitang walang mapaglagyan. Maaari mo bang isipin kung gaano kabigat iyon? Maaari mo bang mapansin kung gaano pa rin ito nabubuhay dyan, kahit hindi mo alam? Inipon ng taong iyon ang lahat. Sa mga kilos. Sa mga amoy. Sa mga katahimikan. Sa mga musika. Sa mga araw na kulay abo. Sa mga magagandang araw. Lumalabas ka kahit hindi na dapat. Kahit na hindi na pinahihintulutan ng lohika. Kahit na dapat sana ay naghilom na ang sugat. Ngunit may mga sugat na hindi nagiging peklat. Nagiging bahagi. Tinanggap ng taong iyon iyan. Tinanggap na naging bahagi ka. Kahit hindi na malapit. Kahit hindi na nag-uusap. Kahit alaala na lamang. Ikaw pa rin. At kung ang taong iyon ay makakapagsabi ng isang bagay sa iyo ngayon, na nakatingin sa iyong mga mata, na hindi naghihintay ng sagot, na walang hinihingi iyon ay, salamat sa pagiging nandyan. At sa, kahit paano, ay lagi pang nandyan. Nais lamang ng taong iyon na malaman mo na hindi ito tungkol sa drama. Hindi tungkol sa pagkakapit. Lalong hindi tungkol sa kahinaan. Ito ay damdamin. Ito ay katotohanan. Isang koneksyon na hindi humingi ng pahintulot para mangyari. Nangyari. At nanatili. Kahit pagkatapos ng lahat. Kahit pagkatapos ng sobrang dami. Kahit na lahat ay laban. Sinubukang burahin ng taong iyon. Sinubukan. Ngunit paano mo buburahin ang isang bagay na bumuo sa kung sino siya ngayon? Naging ikaw ay isang permanenteng punto. Tahimik na ugat.
Aktibong alaala. At kahit wala ng kontak, mayroong isang bagay na higit pa roon. Isang bagay na patuloy pa ring humihinga. Isang bagay na patuloy pa ring naroroon. Napapansin mo ba? May mga koneksyon na walang katapusan. Nagbabago lamang sila ng anyo. Ngunit nananatili sila dyan, sa ilang bahagi ng katawan, sa ilang parte ng kaluluwa. Hindi na naghihintay ang taong iyon. Hindi na nangangarap. Hindi na nag-idealize. Ngunit nararamdaman pa rin. At ang pakiramdam ay hindi maikakaila. Ikaw ay isang tao na nagbago ng lahat. At kahit hindi mo alam, ikaw ay nananatili sa mga isipan na hindi naibahagi kaninuman. Sa mga katahimikan na siya lamang ang nakakaintindi. Sa mga pangungulila na wala nang makakaabot. At ngayon na nasabi na ng taong iyon ang lahat, walang filter, walang takot, walang itinatago, isa na lang ang tanong, ramdam mo rin ba? Kung sa anumang sandali ng video na ito ay may naisip kang tao, kung may pumasok na alaala sa'yo, kung may bahagi ng iyong sarili na nagdadala pa rin ng bigat ng isang kwentong hindi natapos sa loob. Magkomento ka dito sa ibaba, nandito pa rin. Gusto kong malaman hanggang saan ka dinala ng mensaheng ito. Iwanan mo rin sa mga komento, ano ang koneksyon na hindi mo kailanman maipaliwanag. Sino ang taong nanatili kahit umalis na? Kung ito ay may kahulugan para sa'yo, i-share mo ito sa isang tao na may dalang mga alaala ding ganito. Isang tao na marahil hindi kailanman nasabi ang lahat ng kanyang nararamdaman. O kailangan marinig ang hindi mo nagawang sabihin. Mag-subscribe sa channel para patuloy na makatanggap ng mga mensahe tulad nito. Dito, ang nararamdaman mo ay hindi labis. Ito ay presensya. Mag-like kung may bahagi man ng nasabi na tumama sa'yo. Dahil bawat galaw mo dito ay tumutulong upang maabot ng mensaheng ito ang mga nangangailangan. At kung ang video na ito ay nagpadaloy ng isip mo, ang susunod ay babaliktarin ka. I click dito at magpatuloy kasama ko. Hindi pa tapos ang usapan na ito. At marahil hindi ito matatapos kailanman. Pero ngayon alam mo na, ang taong iyon ay hindi kailanman tumigil sa pagpansin sa'yo.